Sabi ni Revilla, ay, bahala na si Kong Advincula sa kanyang sasabihin. Sabi ng isang kongresista, kung sino po yung hindi sisigaw, ay hindi bibigyan ng ayuda. <laughs>
Ah, ayun na, doon na.
Okay nang ina na yan, ha?
Ayun na. Oh. At doon din ba yung sinabi na sino yung pinakamaingay?
<laughs> Di. Oh, ah. Di, doon nga.
Ayun na nga, tuloy mo, tuloy mo, tuloy mo.
Oo, yun na nga.
Oh.
So ngayon tinawag na si ano?
Oh.
Tinawag na si Romualdez.
Oh.
Pagtawag kay Romualdez, wala pa rin pumalakpak, tol.
Oh, wala.
Sabi ni Bongbong Marcos, Bongbong Marcos, Bongbong Revilla, magbaliw-baliwang ka. <laughs>
Magbudoy-buduyan. Oh.
Sabi ni Martin Romualdez, eh! <laughs> Eh!
Eh?
Eh! Eh! Ano siya? Isa, 1, 2, 3. Eh! Eh! Oh, teka, time out.
Ha?
Ah, ito. Ito yung magandang ano dyan, tol.
Oh, yeah.
Ito yung magandang kwento dyan.
Oh, sige, sige.
Paano ba nabulilyaso itong flood control projects ni BBM?
Oh, yan.
Ito ha, makinig kayo sa sasabihin namin, hindi ito bula.
Mm.
Tsaka hindi kami marunong magbula-bula, hindi kami naglalaro ng basketball.
Oh.
Ano kami, Chinese garter.
Lato-lato lang.
<laughs> Lato-lato, okay ito. Paano ba nagsimula yan? Naalala niyo po yung SONA ni BBM?
Ayan. Oh.
Ah, ngayon taon. Ngayon taon lang.
Oh. Oh.
Ang nagmayabang man yan.
Nagmayabang, nagmayabang. Oo.
Ang sabi ni BBM, mga kababayan ko.
Gayahin mo boses.
Oh. Kalimutan kasi magsalita yan, utal-utal eh. Tapos sabay nga.
Bangag man kasi yan.
Mga kababayan ko, marami na po tayong pinagawa na flood control projects para sa baha.
Oh. Ilan daw? Ilan daw?
Meron po tayong flood control projects na 5,500 flood control projects na tapos na.
Oh. Oh, tapos na.
At meron pang ibang ginagawa pa.
Aba. Oh, galing palakpakan.
Palakpakan ng mga buhaya, gago.
Oh, wow. Woo!
Oh, Marcos!
Tuwa tayo na.
Marcos! Palakpakan, puta ina, ang galing ni BBM.
Putang na ilang araw lang, bay.
Oo.
Dumating si Karina.
Wag muna, wag muna.
Putang na nung dumating si Karina, ang nangyari, si Karina ang nagpatunay na walang flood control project si Bangag.
Anong sabi niya?
Nagpaliwanag?
Oh, anong paliwanag?
Santa na, nabangga ng barko. <laughs> Ah! Ngiwi-ngiwi yung panga habang sinasabi.
<laughs>
Nabangga ng barko. Bumaha lahat.
Oh.
Mamaya na, mamaya na.
No.
Oh, nabangga ng barko.
Yung isa.
Pagkabangga ng barko kuno ng flood control project sa Navotas, baha lahat.
Oh.
Lahat ng flood control 5,500 nasira.
Oh.
Isipin mo, isa lang yung binangga, bumaha lahat buong Pilipinas.
Oh.
<laughs>
Baka naman isa lang nagawa niya.
Ito yung matindi niyan, tol.
Oh, ayan.
Hindi bumaha na, lubog na buong Metro Manila.
Oo.
Loko guys, first time nangyari na yung presidente nagmotorcade sa baha.
Oo.
<laughs> Umikot siya, sumakay siya ng...
<laughs>
Akala ko naman lulusong sa baha. Ay, siyempre, sumakay ng truck, kasi 6 bys, kaway-kaway siya sa mga nabahaan, wala mang inabot.
6 by, 6 by.
<laughs>
Baka akala kampanya pa rin. <laughs> Baka.
Utang, kakaway-kaway sa hangin.
Oh.
Sabi ng mga binaha doon sa Valenzuela, hindi magkakaway-kaway, wala man inabot kahit isa.
<laughs>
Oh, so ngayon, ito na. Bumaba sa Valenzuela.
Oh.
Sabi na, nagbago, tol.
Oh.
Nagbago yung desisyon niya sa buhay niya.
Oo.
Yung pagbangga ng barko, yung flood control projects, nabago.
Nabago.
Nabago yung sistema.
Mm.
Sabi ni BBM, alam mo kayo mga Pilipino, kaya kasi bumaha eh. Dahil hindi kayo marunong magtapon ng basura eh.
Oh.
Oh, binarahan ng basura ang flood control kaya bumaha.
Sinisi. Sinisi naman ang basura ngayon.
Basura na naman.
Ah.
Pero bago niyan, ipinagmalaki niya sa SONA niya.
Oo.
Ang sabi naman niya sa SONA niya, mga kababayan ko, sa loob lamang ng 4 na taon, 4 na buwan, ay meron kaming nalikom na basura na 250 tonelada na basura. Putang ina, tapos kinabukasan, tol, sabi binara daw tayo ng basura. Paano nangyari yon? O, binagyo ulit, binagyo.
Binagyo uli.
Ah, sige.
Uli.
Ah.
Ano ba sa nangyari doon?
Binagyo muli.
Oh.
Sabi ni Bagyong sabi ni Bagyong Carina.
<laughs> Ay, ito yung climate change.
Ito muna.
Oh, ay, ito na, ito na, ito na.
Ako muna.
Oh, yeah.
Sabi ni Bagyong Carina, itong mga Pilipino hanggang kayong tanga pa rin.
Ah.
Binagyo ko na nga para malaman ninyo na walang flood control projects na ginastosan ng 1.4 billion a day, 550 billion pesos. Ayaw pa rin magreklamo.
Mm.
Bagyuhin niya ni Enteng.
Yun, ito na.
Binagyo ni Enteng.
Oo.
Putang ina, ito na matindi, tol.
Ito na, ito na.
Baha na sa Antipolo, Marikina, lubog na.
Nagbaliw-baliwan ang buwang.
Eh, hindi pa yun, hindi pa yun.
Ay, hindi pa ba yan?
Hindi pa yun, hindi pa yun.
Akala ko yun na yun. Sige, tuloy mo, tuloy mo.
<laughs> Si Tambaloslos yun.
Ay, hindi, hindi.
Ha?
Nagbaliw-baliwan din siya eh.
Sa kay Enteng?
Hindi.
Baka dun sa ano yan, sa Bicol na yan. Kay Leon na yon.
Ay, kay Leon. Sige, tuloy.
Oo.
Enteng mo na, enteng mo na.
Ako muna, ito muna, ito muna.
Oh, huwag tayo tumalon, huwag tayo tumalon.
Putang ina, sabi, pag ano, kay Enteng, in-interview na naman siya.
Oh. Oh, ayan naman.
Sabi na, Pangulo, sabi ng media, Pangulo, bakit bumaha na naman?
Pangulo. Oh.
Sabi ni BBM, alam niyo kasi, kaya bumaha, ang problema yung hangin.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ay, wala yun.
<laughs> Putangin na, no?
Putang ina.
Nabangga ng barko ngayon, kaya bumaha, ngayon hangin na naman.
Bumaha dahil sa akin. Aba, ang layo, putang ina.
Ay, ito yung
Baka wala pang tulog.
Ito matindi, tol. Lubog na yung taga Marikina, lubog na yung taga Antipolo, pati mga bahay tinangay na, pati mga sasakyan tinangay na.
Oh. Oh.
Lubog na lubog, sabi ng mga taga Antipolo, Marikina, BBM, pahingi kami ng ayuda.
Oh.
Puki ng ina si Tambaloslos. Alam mo ba saan yung bagyo? Sa Antipolo, Marikina, sa Luzon yung bagyo.
Oh.
Saan yung ayuda?
Sa Davao.
Sa Mindanao. <laughs>
<laughs> Putang ina.
Ang galing talaga.
Putang ina, Tambaluslos to.
<laughs>
Oh. Gusto pang ligawan ng mga taga Davao. Akala na siguro maniniwala ang taga Davao sa kanya. Hunghang. Tatanggap lang ang mga taga Davao. Duterte pa rin yan. Baliw.
Ang tindi, tol, no? Lubog na lubog na yung Marikina, Antipolo.
Oh.
Ang baha sa Luzon, ang ayuda sa Mindanao. Sabi ni Mayor Baste, damihan niyo pa yung ayuda. <laughs>
Pero magkano ba pondo ng ayuda na yan? Sige, sige, ayan. Annual budget ng pondo para sa ayuda, magkano may alam ka?
450 billion yun, tol.
Billion. Sige, sige. 450 billion. Paliitin natin para huwag sa atin nakakahiya sa kanila. Gawin na lang natin 250.
Ah, sige, sige.
Yung 200, tawad na lang.
May tawad.
Yung 250 billion na pondo para sa ayuda.
Ah.
Lahat ba na ipamigay yon? Ah. Maniniwala kayo sa putang inang tag 5,000 binibigay na yan, tapos 5 kilong bigas, 450 na yon, billion?
Wala.
Ha?
Okay. Eh, may kwento din dyan, tol. May kwento din dyan. Okay. Namigay na, namigay. Namigay na ng ayuda.
Ah.
Tol. Pandarin mo na, tol. Taka mo na, tol. Tika mo na, tol. Taka mo na, tol.
Eh, mamaya na, hindi pa, konti pa lang tayo eh.
Mamaya, tol. Wala. Oh, wala.
<coughs> Eh, okay lang, mamaya na.
Ah, wala pang organizer, tol. Eh, stop mo muna, tol.
Oh.
Wala pa. Walang mga organizer pa, tol. Walang organizer, tol.
Mamaya, lalabas pa yung mga, ano, mga kaibigan natin.
Oo. Okay, ito.
Oo.
Ah, ito. Ando na sa Davao, tol.
Oo.
Kay Migs Nograles.
Ang tagal lang inaantay ko.
Akala siguro ni Tambaloslos, yung mga taga Davao, ay bilib na bilib na kay sa kanya.
Hindi!
Sabi ni ano, tol?
<laughs>
Sabi ni Nograles.
Si Budoy, si Budoy, yun, si Budoy. Hindi si Nograles, ha?
Mga taga Davao.
Oo.
Eh, baka naman.
Ah, alam ko na yan!
Sabi, teka, baka naman oh.
Ah.
Baka naman lakasan natin yung palakpak.
Hindi ganun pagkakasabi.
<laughs> Ah, sige.
Sabi ganun. Ah, mga higala, mga kaigsuonan na kung mga taga Davao.
Itagalog mo, tol.
Ah, hindi, sabi, Bisaya yung pagkakasabi eh.
Ah, sige.
Oh, baka naman, nandito yung ating speaker.
Ah.
Baka pwede, sabi ah, baka pwede nating pasalamatan sila. Ah, so baka, parang nakikiusap ba na Kasi ang taga Davao ayaw talaga pasalamatan eh.
Oo. So napahiya. In short, napahiya.
Napahiya.
Ay, putang ina.
So ang ginawa, nakiusap sila.
Okay.
Ah.
Ngayon, oh, namigay muli ng ayuda.
Ah.
Alam mo ba saan?
Saan?
Sa kaharian ni Boying Remulla. Pumunta ng Cavite, dito na, totol.
Cavite. Ay, na.
<laughs> Dito na.
Ano, ay, hindi ko alam. Ano nangyari doon?
Magkano yung ginastos sa isang araw namigay ng ayuda sa Cavite? Walang bagyo, ha?
Ah.
Walang bagyo.
Ah.
Ang tindi talaga nila, no?
Ah.
Walang bagyo namigay ng ayuda. 1 billion pesos. Grabe. 1 billion pesos.
Sa Cavite lang?
Sa Cavite, isang araw, 1 billion yun, tol.
Oh, galing.
Isang araw.
Hmm.
Tindi, no? 1 billion pesos. Ay, namigay na ng ayuda. Sabi ng kongresista doon si Advincula, kasama si yung anak ni ano, ni Bong Revilla. Sino ba 'yon? Basta Revilla. Basta Sabi ng si Ryan Revilla, no?
Basta yun yun.
Ryan. <coughs> Pinakilala si Tambaloslos. The People's Speaker Martin Romualdez. Walang sumigaw. Wala talagang sumigaw.
So, dire sa gyoro, dire, ganun.
Tapos, oo. Tapos, puta, may bago, sabi, please welcome Attorney Martin Romualdez. Wala pa rin sumigaw.
Wala pa rin, wala pa rin.
Wala pa rin.
Wala pa rin.
Wala pa rin sumigaw. Binanggit ulit.
Nandun si Tambaluslos noon.
Nandun na.
Okay.
Pumasok na. Pakaway-kaway. Walang kumaway eh.
Oh, wala, wala. So,
Hindi nga, parang nakita. Wala. Parang multo lang yung dumaan eh.
oh, tapos, oh.
Hindi pinansin eh. Sabi naman, binanggit muli. People's Speaker.
Martin.
The best political strategist ni Bongbong Marcos, Attorney Martin Romualdez.
Wow. Wow.
Tahimik pa rin, tol.
Tahimik pa rin. Tahimik pa rin.
Tahimik pa rin.
Oh, ngayon, Para umingay, anong ginawa?
Tahimik pa rin. Puta. Puta, hindi nakatiis yung dalawang kongresista. Kasi ayaw man nila mapahiya kay Tambalaslas. Kinuha yung microphone. <laughs> Sabi, oh. Ngayon, sabi ni Revilla, Revilla. Revilla ba yun?
Mm.
Oo, sabi, ngayon lang ako nakakita na binigyan ng 5,000 at 5,000 piso at 5 kilong bigas na malungkot. <laughs> Sabi ng isang kongresista, sabi ni Revilla, ay, bahala na.